For today's video guys, meron tayong pag-uusapan at itong topic natin ngayon, never ko pa siyang na-share dito sa ating channel. Naalala ko lang nung time na lubog na lubog nga ako sa OLA and merong isang OLA na sumalba sa akin para makabayad sa mga kakilala ko. At yung mga kakilala ko na yun ha guys, na nautangan ko is yung mga nautang ko sa kanila, pinangtapal ko lang din sa mga ibang OLA pero hindi pa rin sapat yung mga binabayad ko dun sa mga OLA kasi nga, di ba sobrang lalaki ng mga interest nila. So that time nga di ba nung 2023, lubog na lubog ako sa OLA. Merong isang OLA na sumalba sa akin at siya rin yung sumalba kay Tala na dapat sana kasama si Tala noon sa ma-overdue ko na OLA. Sobrang thankful din ako sa loan app na to dahil bukod sa ang laki ng tinataas ng credit limit ko sa kanya, makatarungan din yung kanyang interest at hindi masakit sa bulsa. Kaya naman kung interesado kang malaman kung ano itong loan app na to, keep on watching. Hello guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe dahil palagi akong nag-share ng mga experience ko at nagre-review ng mga OLA or online lending platform dito sa ating channel. So ayun nga, pag-uusapan nga natin itong loan app na sumalba sa akin noong 2023 hanggang 2024 sa mga utang ko. Sa pagkakalubog ko sa mga ibang OLA, even guys sa mga utang ko sa kakilala ko. Siya yung sumalba talaga sa akin. So itong loan app na tinutukoy ko ay itong ang Civilis na alam naman natin na sobrang legit niya. And alam nyo ba guys, as of now sobrang laki na ng inoffer niya sa akin na credit limit kahit meron akong bad credit history, tumataas pa rin yung credit limit ko sa kanya. Mga nasa around 43,000 plus na nga yung credit limit ko. Ilalagay ko lang dyan sa may screen yung total na credit limit na inoffer niya sa akin. At lahat yan guys, ginamit ko. Nung 2023, nung time na yon, talagang lubog na lubog ako sa OLA and marami rin akong nautangan ng mga kakilala ko para lang may pantapal dun sa mga OLA na utangan ko. Hindi lang sa mga kakilala ko ha, kundi pati na sa kilala ng ex ko. Umutang ako sa kanila ng mga 2,500, 1,500, 3,000. Kahit may tubo na at least sa kanila, mas makatarungan pa yung kanilang interest per month like 10%. Pero sana naisip ko na lang din nung time na yun na sa kanilang sana ko umutang kaysa sa mga OLA. Pero wala eh. Andun na ako sa part na nagkatapal-tapal system na ako, lubog na ako sa mga OLA ko. But then, mabuti na lang at to the rescue si Bilis. 2 or 3 months yata na installment yung pinipili ko sa kanya. Then after 3 months, na fully paid ko na yung loan ko kay Bilis. Tumaas yung credit limit ko from 4,000, naging 12,000 siya. So, Par that time, nakakabayad na ako sa mga kakilala ng ex ko, kasama na yung tubo para kahit papaano eh makabawas-bawas na rin sa mga utang ko. Pero nung time na yon, nalubog na talaga sa OLA, may mga OLA talaga na hindi ko na nabayaran. Kasi yung iba halos hinaras na ako dahil lang na-overdue ako ng one day. At kahit hindi pa ako overdue ng one day guys ha, like dun pa lang sa 7 days ko pa lang, sa mismong due date ko pa lang, nangaharas na yung mga OLA. Lalo na kapag nagbibigay sila ng time na dapat ganitong oras mo siya babayaran, dapat ganitong oras mo siya masisettle yung loan mo, at dapat ganitong oras magre-reflect yung bayad mo doon sa kanilang system. Pag once na hindi nag-reflect, doon na nag-harass na yung mga agent ng mga online lending apps. And tinatawagan na lang mga contact reference mo kahit hindi ka pa overdue ng one day. Dumating din sa time na na-overdue na ako kay Tala and mga one week akong overdue sa kanya. Tapos nagkaroon ako ng penalty. Mabuti naisipan ko talaga na bayaran siya kasi naiisip ko na sayang yung account ko sa kanya, masisira din yung credibility ko. Well, nasira na talaga yung credibility ko sa mga loan app na nabandon ako. Pero itong si Tala kasi so far okay siya, legit siya. At talagang gusto ko pa siyang isalba. So, nung time na yon, kahit papaano nakakatulong sa akin si Bilis. Kasi nga nakakapag-reloan ako kay Bilis and lumalaki yung credit limit ko sa kanya. Nakakabayad nga ako sa iba ko pang loan app like Tala, SPayLater, tapos home credit ko na account ng kakilala ko at ako yung gumagamit. And yung isa pa, GLoan ko. So far dahil kay Bilis, malaki kasi yung in-offer sa akin ni Bilis, like from 4,000 naging 17,000, ay naging 12,000, naging 17,000, naging 20,000 plus, tapos ngayon nasa 43,000 na yung credit limit ko sa kanya. And si Bilis lang talaga yung parang nakakatulong sa akin. At yung buong 43,000 plus na credit limit na in-offer sa akin ni Bilis, nagamit ko yon. Hindi lang pambayad sa ibang utang, kundi pangpuhunan ko rin sa tindahan ko. Alam nyo ba, to be honest, based on my experience dito kay Bilis, ilang beses rin akong na-delay ng payment sa kanya or na-overdue sa kanya, like 2 days. Pinakamatagal na yata is 1 week. But then, bago ako ma-overdue sa kanila, nag-i-email na ako kay Bilis sa email ni Bilis or sa chat nila na ma-overdue ako at ganitong di ko siya babayaran. Parang siyang promise to pay ni Bilis. So, pagka-promise to pay ko, dapat ganitong di ko siya babayaran, na-waive yung penalty ko na 200. Ilang beses man akong na-delay ng payment dito kay Bilis, grabe pa yung tiwala niya sa akin. Like, tinataasan pa niya yung credit limit ko sa kanya. Tapos, meron pang ang time na nag-advance payment ako sa kanya. Like, 1 month, 2 months, pinaka yata is 2 months yata nag-advance payment ako sa kanya. Nagulat na ako na tumaas pa rin yung credit limit ko sa kanya. Meron akong ginawang video about sa kanya. Ayan siya guys, yung pagtaas ng credit limit ko kahit advance payment ako. Super advance payment ako sa kanya. Ayan yung kanyang thumbnail or ilalagay ko na lang yung link niya dyan sa may description box or sa may comment section para madiretso kayo sa video if ever na gusto niyo lang naman siyang panoorin.
Be honest guys, sa lahat ng mga OLA na meron ako ngayon, si Billz lang talaga yung sumasalba sa akin sa mga finances ko. Like, ang dami kong pinagdaanan, si Billz andyan siya to the rescue sa akin. Ewan ko lang din guys no, kung paano ko nagkaroon ng account dito kay Billz. Like 2023, kasi 2023, nirecommend siya sa akin ng kaibigan ko and sabi niya i-download ko daw si Billz kasi si Billz daw okay daw siya at sobrang legit niya kasi meron daw siyang Billz na account. So ako naman, sobrang excited ko noon, ida-download ko sana si Billz pero nagulat na ako na naka-download na pala siya sa phone ko. So nung time na yon, mag-a-apply sana ako ng loan sa kanya. Nagulat lang din ako na may account na pala ako sa kanya tapos may offer siya sa akin na 4,000. So it means that time, baka nakapag-apply na ako sa kanya pero hindi pa ako familiar sa kanya kasi hindi talaga ako noon familiar sa mga OLA or online lending apps. So yun lang naman yung gusto kong i-share about dito kay Billz. Kaya sa mga may account dyan kay Billz, advice ko lang sa inyo, alagaan nyo si Billz kasi si Billz isa talaga siya sa mga loan app na sasalba sa mga finances natin. Anyway, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!